Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid, sa larangan ng espiritual at magbabahagi rin po ako sa barilan po. Ito yung subok na rin po. Mga binahagi na, mga binahagi na rin po sa karamihan ng mga pulis rin po, lalo sa mga sundalo. Nasa inyo naman po kung paniniwala nyo o hindi. Ito po yung mga subok na rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at aking mga inuuna yung mga dinadasal ko rin po. At karamihan rin sa aking mga gamit, hindi na ako nakapagdasal ng gano'n noon mga kapatid, kaya naging busy rin po. So ngayon po mga kapatid, at pasensya na rin na rin po ako. At ngayon na po ako naka, napag ano rin po dito sa YouTube channel ko rin po. At aking mga dinadasal rin po, lalo sa mga banal na espiritu rin po. At pagpapasalamat pa rin sa Diyos rin po. Ay na aking mga instruction na rin, aking mga layunin rin, sa aking pinatutungkulan rin. At uh, pabang nagbibigkas rin po sa mga Diyos rin po. Parang ganito rin po mga kapatid. Aking mga inauna rin po yung panalangin sa Espiritu Santo. Spirit na ito, halina Espiritu Santo. Punuin mo ang puso ko ng iyong banal na biyaya, puso ng iyong lakas ang aking kahinaan ngayon ang araw na ito, upang matupad ko ang lahat ang mga tungkulin inatang sa akin, upang ang lahat ng mga gawin ko ay maging wasto at matuwid, nawa ang mga gawang tutulong ko ay hindi makasarili kanino man na ito ay maging bukas palad ng pagkatao sa mga nagkakasala sa akin. Turuan mo ako, Espiritu Santo, sa lahat ng pagsubok sa buhay. Paliwanagin mo ang aking, aking kamangmangan, payuhan ako sa mga pangangailangan palakasin sa kahinaan, tulungan sa mga pangangailangan at kahihiyan, ilayo sa tukso at damay sa mga karamdaman, Espiritu Santong Banal. Pakinggan mo ako at bigyan ng liwanag ng aking puso, kaluluwa at isipan. Tulungan mo akong mamuhay sa kabanalan at lumago sa kabutihan at pagpapala. Halina, halina, Espiritu Santo, idulot mo ang iyong liwanag, ang iyong lakas, ang iyong pang-aliw at iyong pag-ibig upang ako'y maging karapat-dapat mamuhay sa banal na Espiritu. Mamuhay sa banal na pag-ibig. Amen. Ayan po aking mga dinadasal rin po mga kapatid. So mga kapatid, yung nga rin po pala kay Nick Banaya, kung papasubok rin po kayo sa mga agimat o anting-anting, dito lang po sa Naic Cavite rin po. Kung hindi nyo rin po alam, diyan lang po sa Naic rin po sa Calibuyo, magtanong lang po kayo. Pwede nyo lang po ni Google Map nyo lang po para ma mabilis nyo lang po makita naman po. Kung yung buhay, ay sorry po mga kapatid, mga kapatid, eh, nahulog na rin po ang cellphone ko. Nahulog ko rin po. Sa akin nga rin po pala mga kapatid, ang mga pinagsasandalan rin po dito. Mga ano rin po to, eh, sulatan ng mga bata rin po. Ngayon po mga kapatid. Oo nga rin po mga kapatid, itong bayan na rin po dito sa amin. Itong sa itaas na rin po, nasa itaas po ako ngayon po mga kapatid. Eh, nasunog na rin po to mga kapatid.
Mabuti sa awa ng Diyos na rin po, hindi na natuloy ng aking bahay rin dito po. Kaya gumamit na rin po ako ng panalangin na rin po. Na sana ay umilag, nagdasal na rin po ako noon yung habang nasusunog ito, itong bahay rin po namin, sinabi, sinabi ko, Panginoon ko Jesu Kristo, naway huwag po ipahintulot niyo po ang aking tahanan, ang aking na aking nasakupan na, na hindi masunog ang aking bahay rin po. Balutan niyo ng puting kapangyarihan o malabay na pakpak rin po. Aking ikaw po ay pinaniniwalaan po, Panginoon Jesu Kristo, aking tagapagligtas, ligtas mo ang aking tahanan, ang aking bahayan po. Kung may po ako sa lupa, yun rin po, hindi natuloy yung, hindi rin po natuloy yung pagsunog rin po. Ka-liyab ng apoy rin yun, sa awa ng Diyos hindi rin po. Mahirap na rin kung nasunog rin po, yun. Wala rin akong pag-ano, pagtutulugan ng maigi rin po. Mabuti na lang po, ta, mga kapatid, ay marunong rin po ako sa mga ganito rin po. Kung hindi, panigurado, todas tong bahay rin na to. Kaya naglagay na rin ako ng mga orasyon na rin sa mga sulok ng bahay rin dito para hindi masunog rin po mga kapatid. Lahat uh, alam niyo mga instruction sa mga ganito, lalo sa pagsusunog ng, ay sa ano, yung may mga sunog ng bahay para hindi masunog yung tahanan o bahay rin po. Kapag mga emergency, ay mabuti na lang po talaga ay marunong alam ko yung kasi yung mga ano rin po, yung mga tatlong person o mga evangelista, pati mga mga anghel na rin po. Kaya nagpabinalutan ko ng puting kapangyarihan po ito yung aming bahay para hindi masunog rin po mga kapatid. Sa awa ng Diyos hindi rin po nasunog po itong tahanan rin po. So ngayon po mga kapatid, sa pakakaulit ko na rin po dito yung mga gantong bagay rin po at mga gumagamit ng pangkaliwaan rin po sa sa mga ganyan rin po, at umiwas na rin po kayo sa mga ganyan bagay rin po, lalo sa mga pangkukulam at pangbabara at mga ano rin po sa mga kulto rin po. Yung mga albularyo rin po mga kapatid, yung mga hindi po nakakaalam sa mga gantong bagay rin po, ay mga albularyo po, mga ayan rin po mga aming sinasamba si Jesu Kristo, aming tagapagligtas, na aming Mesiyas sa libutan na rin po na to. Kaya huwag rin kayo mang ano rin po dito, maghusga kung mga sinasabi rin po sa akin kung ano-ano rin po. Nakakulto daw po ako kasi mga nakikita rin po dito sa YouTube ko rin po kung ano, mga pangkulto daw, hindi sa ganun sa rason rin po mga kapatid, hindi nyo rin kasi nakikita. Kung mga, mga hindi po nakikita sa mga ganitong bagay rin po. Kung buksan nyo naman third nyo, pwede nyo naman aurahan kung kung pangkaliwaan ba o pangkanan po ako. Kung tutusin, kung malaman nyo naman po dyan, kung aking mga hinayag rin po, pangkanan po ako mga, mga kapatid.
So ngayon po mga kapatid, at ibabahagi ko na rin po dito ang orasyon na sa ano rin po, sa barilan na rin po mga kapatid. At pakingatan na rin po ito mga kapatid, ito isubok na rin po ito mga kapatid. So ngayon po, hanggang dito na lang po. Orasyon sa barilan, kaligtasan. Magagamit ito kung naipit ka sa putok ng barilan. Ito ang paraan ng pagpapanda sa gabi bago matulog. Inulat na dasalan muna ang isang ama namin, isang Abang Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Kailangan ngunit hindi kailangan lalagpas ng alas dose ng gabi. Ito na po ang panalangin po mga kapatid. O Diyos Espiritu, Yahweh El Shaddai. Nawa ay ipagkaloob sa akin ang kapangyarihan na maligtas sa mga barilan at mga armas de fuego. O Diyos Espiritu, Yahweh El Shaddai. Nawa ay ipagkaloob sa akin ang kapangyarihan na maligtas sa mga barilan at mga armas de fuego. Isa na lang po ito mga kapatid. O Diyos Espiritu, Yahweh El Shaddai. Nawa ay ipagkaloob sa akin ang kapangyarihan na maligtas sa mga baril at mga armas de fuego. At isunod po ito mga kapatid, ang three times rin po mga kapatid. Submini mintam. At dalawa na lang po. Submini mintam. Isa na lang po. Submini mitam. Yan po, okay na po. Ayan po mga kapatid, kung nabigkas nyo na rin po yan mga kapatid. At idebosyonan nyo rin po yan ng siyam na beses po rin po to para tumamak ang bisa nyo rin po dito mga kapatid habang dinadasal nyo rin po to. So ngayon po mga kapatid, at pakingatan na rin itong orasyon na to. At huwag nyo gagamitin sa kalokohan rin po mga kapatid. Ito po yung mga kapatid, ay subok na subok na rin po ito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, oh, sana ay makapagpagana rin po kayo ng mga orasyon at mga matataas na antas na klase ng orasyon. May mga limit rin kasi mga orasyon. May orasyon na mayroon pa rin kasi na pagganayan rin po mga kapatid. Ayun po yung mga matataas na rin po. Sana ay nakapagpagana rin po kayo. Yung mga hindi pa po alam ng mga instruction about sa mga pag-orasyon rin po para makapagpagana rin po ng mga orasyon rin po. Kailangan ng balabal, bakod, poder, pondo. Ayan rin po sa pagpapataas na rin po sa ating antas na rin po sa larangan ng spiritual na rin po. So hanggang dito lang po tayo mga kapatid, at pakingatan lang po ito ulit ng binahagi ko ng orasyon dito.